Umalis ka kasi doon eh.
Wala naka-aircon.
Eh, pag nadaan-daanan kita lagi dyan, bibigyan kita. Yan ate, binigay ko na yung tinapay mo na ano. Binigay mo rin kanina sa akin, oh. Binigay ko rin sa kanya. Ah, kanyang mga kamag-anak kung ano ang sitwasyon. Baka may nakakilala guys, no? Sa kanya. Matulungan. Mabihisan o di kaya mapagamot. Sus, pag may pera lang ako, paggamot ko yun. Good morning mga kabahala. Andito na naman tayo ngayon. So guys, no, malayo pa, nakita ko na naman si ano, si Rita, yung uh, taong grasa. So mamaya pagbalik ko, bilihan na naman natin siya ng tinapay. Baka hindi pa kumain to, tanungin natin kung kumain. Malayo pa, nakikita ko na siya. Sana pagbalik ko mamaya, andyan pa siya para bilihan natin ng tinapay. Kahit papano eh, may makain siya. Yun siya oh. Mumuni-muni naman siya. Ito lagi yung ano niya eh. Yung uh, pwesto niya sa kanto. Dito siya lagi eh. Dito siya lagi nakaupo lang. Ito siya oh. Yan.
Ito lang yan. Tulog na na.
Hello Rita! Hello Rita! Kumain ka na Rita?
Kaka, gutom ako. Walang almusal.
Gutom ka na?
Oo.
Mamaya, huwag ka alis dito ta bilihan.
Dami man magsidaanan dyan. Wala man namigay rito.
Bi
Sila-sila lang. Binigyan sila Jollibee. Sila-sila lang.
bilihan kita mamaya tinapay ha.
Oo.
Yan, huwag kang aalis niyan ha.
Oo naman.
Yan. Bibilihan kita mamaya ng tinapay. Yan. Yan si Rita.
Dami magsidaanan. Wala namigay. Namigay na Jollibee. Hindi man ko binigyan. Sila-sila lang.
Yan. Mamaya bibilihan kita ha. Huwag kang aalis dyan, bibili, bibigyan kita mamaya ha.
Oh, sige.
Yan.
Sinta ka na, kuya.
Oo, mamaya bigyan kita ha.
Wala namigay. Dami naman magsidaan. Kita mo naman. Wala pa.
Oo, nadaan-daanan ka lang nila. Hindi sila nagbibigay.
Mayaman man mga yan.
So mamaya bibigyan.
Sila namigay nag Jollibee. Sila-sila lang. Hindi man maakuan.
Oo.
Hindi man namigay rito. Doon lang. Sila-sila lang.
Mamaya bibigyan kita. Huwag kang alis dyan.
Oo.
Yan. Yan guys, oh, si Rita. Bigyan kita mamaya ng pagkain mo. So bigyan natin ng pagkain mamaya si Rita. Bili ako tinapay pagbalik ko. Pero guys, oh, bili tayo ng tinapay. Kain na doon kay ano, sa taong grasa na si Rita. Yan. Baka dagdagan ni Madam yan. Oh, di ba Madam? Bigay ko dun sa taong grasa.
Ano yan, madam? Dagdag yan? Ayun, mabigay si madam, oh. Ayan, oh. Yan. Hindi, nagbigay na sa taong grasa doon. So, abangan na lang, ha. So, yun guys, nakabili na ako ng tinapay. Ang problema, wala na dito si Rita, umalis. Doon, oh, wala na siya doon sa kanto. Umalis na siya. Hindi ko alam kung saan pumunta. Saan ko hahanapin yun? Nagbigay pa naman ng tinapay ang nagbebenta doon. Sabi ko ibigay ko sa taong grasa. Saan ko kaya hahanapin si Rita? Wala na siya dyan, oh. Sa kanto na siya dyan. Dyan sa kanto. Wala na. Nako, wala na si Rita. Umalis. Di bali, bukas. Babalikan ko si Rita. Madam, huwag kang mag-alala sa tinapay na binigay mo. Bibigay ko to kay Rita bukas. Pag makita ko siya, madaanan ko siya ulit. Wala siya eh. Nadaanan ko siya dyan kanina. Kaso wala. Binilihan ko nga ng tinapay. Bukas na lang. Balikan ko. Hindi kaya mamaya. Baka andyan siya. Wala, umalis si best friend. Mga kabahala, andun siya oh. Sa silong ng ano? Sa silong ng kawayan, andun siya oh. Si Rita. Sa silong ng kawayan. Si Rita. Buti na lang nakita ko siya oh. Nagawa mo dyan, Rita? Binigyan kita ng pagkain. Umalis ka kasi dun eh. Oh.
Salamat. Pinalipat ako rito, mainit doon. Buti kayo naka-aircon.
Ayan. Kain ka na.
Oh, hindi ako naghihingi. Mag nagagalit pa naman tong mga ano na tong palaaway.
Ayan.
Oh, salamat.
Kainin mo na yan ha.
Oh, dito muna ako kay mainit doon. Buti kayo naka-aircon.
May nag may nagbigay sa'yo, nagtitinda ng ano, tinapay, binigyan ka niya.
Oh, pinalipat na ako ni Kuya. Lipat ka muna doon kasi mainit dyan. Mamaya, balik ka doon.
Oo. Kainin mo yan ha.
Oh, salamat Kuya.
Oo.
Buti yan sila naka-aircon.
Para kainin mo na yan para hindi ka magutom.
Mamaya kasi kakakain ko na lugaw sa palengke.
Ay.
Oo, saka palabok.
Ah,
Mamaya, kainin ko yan, snack.
ang sarap naman ng kinain mo.
Oo naman, kasi hindi, may mga tao naman hindi madamot.
Oo. Eh, pag nadaan-daanan kita lagi dyan, bibigyan kita. Yun oh, si Rita oh. Kawawa naman.
So, mamigay sila, tapos inaway ka nitong adik na itong hindi naman ako naghihingi dyan.
Oo. Kainin mo na yan ha, ta, ano, para hindi ka magutom. Yan ate, binigay ko na yung tinapay mo na ano. Binigay mo rin kanina sa akin, oh. Binigay ko rin sa kanya. Sige, uwi na ako ha.
Oh, salamat. Utang mo na, walang pambayad.
Ah, sige, walang problema.
Mga palaway na to, tapos lang, hindi naman malamon niya mga palaway. Kahit
<laughs> Na, nagtago daw si Rita guys, ta ano, mainit daw doon sa pwesto niya, tapos pinalis pa siya. Kawawa naman. Yun oh, kala ko hindi ko naman siya makita eh. Para bukas ko lang sana ibigay. Ngayon nakita ko pala nandun sa kawayan. Umiibak ata. <laughs> So guys, andito na lang ko no ang aking video. Pa-share na lang ang aking video guys, para makita naman sa kanyang mga kamag-anak kung ano ang sitwasyon. Baka may nakakilala guys no sa kanya. Matulungan, mabihisan o di kaya mapagamot. Sus, pag may pera lang ako, paggamot ko yun. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat.